Sige, oh. Pagtapos ng isa, ikaw naman. Grabe ka. Oh. Ala, sige. Kawawa sa'yo si Cherry White. Ala, sige. Bilis. Paspas, oh. Oh, grabe. Oh. Ala, sige. Paspas pa. Oh. Puwet lang nagalaw niya, no? Oh, ayan na. Nainggit sa isa. Hindi ko alam kung si Buknoy ito, si yung isa. Oh. Ala, bira. Tignan mo, sige. Ala. Hindi pa rin. <laughs> Awa, awa, oh. Toy, oh. Kawawa si Cherry White, eh, oh. Ala. Grabe kayo. Ang aga-aga, oh. Ala. Toy. Wala na, tapos na. Hindi na nakatayo, eh, oh. <laughs> Oh, tapos na yung isa. Yung isa, oh. Tamang nood lang, eh. Oh, ang saya niya, eh, oh. Ay, ang lupit mo. Lupit mo, Buknoy. Cherry White, oh, tamang pagpag, oh. Oh. Tagumpay daw.